Yes! Inulan ng katakot-takot na pambabash si Megan Young sa ginanap na seventy-first Miss World Pageant sa India matapos na hawiin, umu- hawiin umano nito ang buhok ni Miss Botswana. Say ng ilan, isa raw itong pananabotahe dahil nireveal nito na wig lang ang buhok ng kandidata. Humingi naman ng patawad si Megan Young mismo kay Miss Botswana at sinabing, I take full responsibility for it. Ayun.
'Yun.
Ay, ganon.
Oo, di ba? Hindi siguro ko sa tingin ko, wala namang malis.
Oh. Oo.
Parang, gina, minsan, di ba, minsan natatakpan yung mukha, ginanon lang. Eh, kaya lang, di na, hindi ko na, may wig-wig yan pala sa ganyan.
Ay, ganon. Ba't parang hindi naman, ay, hindi masyadong maganda yung pagkakalagay ng wig?
Pero siyempre friendship. Ay gano'n.
<laughs> Kaya,
Pero sa akin friendship kasi 'pag taga ibang bansa 'yan dapat maging sensitive tayo sa
Oo.
ah, yun lang.
culture ng ibang ano, tao parang
Mm-mm.
Siguro ganun sila eh, di ba?
gano'n. Oo, baka mamaya parang sensitive sila pagdating sa paghawi-hawi o paghawak ng buhok, pag-aayos, 'di ba?
Oo. Kaya na-off.
Oo, 'yan.
Oo. It's,
Maintindihan
Ikaw
siguro nag...
naman.
Mildred 'pag inayos ang buhok mo, masasabi mo?
Hindi, may mga lalaki rin ha, kuya, di ba? May mga lalaki rin talaga na galawin mo na ang lahat, wag lang ang buhok ko.
Oh.
Hmm?
Oo, parang si Alden parang sinabi niya 'yan 'di ba?
Oo.
Ah, si Ate,
Oo.
Pakialaman mo na lang 'wag lang buhok ko parang gano'n, something like that.
okay naman. Oo, kasi career ba si...
At, at yun ang role ni Paulo Avelino sa What's Wrong with Secretary Kim.
Hmm.
Guluhin mo na lahat, wag lang ang buhok ko, ah.
Sabi niya,
Oo, parang gano'n, oo.
Ganun siya kasungit doon.
kasi si ano siya, narcissistic siya dun, di ba?
Oo. Ayun nga, going back dito,
Narcissistic. To Megan.
Oh.
ah, hindi naman siguro intention ni Miss
Oo, yun lang.
Oo, feeling ko rin, oo.
Megan Young.
Oo.
Pero tama ka naman, Kuya Roldan, na iba kasi ang kultura nila eh, di ba?
No.
Correct, oo.
Kailangan maging mas extra careful tayo.
Correct.
Pero good thing na nag-sorry siya
Na nag-sorry.
Oo, 'yan.
kaagad.
Oo.
Oo.
Pagdebatihin natin 'yan, ah.
Ayaw nga pala, mamaya.
Oh, dapat ba mag-sorry si Megan Young o hindi, 'di ba?
Ah, correct.
Oo. Pero dapat, dun sa wig, sana nakabit ng maayos.
Mamaya ta Ay gano'n, 'di ba rin bet?
Para kahit na anong gulo-guluhin.
Oo.
Kasi si Vice Ganda, kahit ganun-ganunin yung buhok niya, unless talagang sadyain mong ganunin.
Parang ikaw, 'di ba?
Ikaw, hindi ba yung
Oo, hindi. Hindi to wig, ah.
<laughs> Joke.
wig?
Totoo
Wig ba si Vice?
Oo, oo.
to. Totoo to, oo.
Oo nga.
<laughs> Di ba? Ayan. Yon. So, ang importante,
Yun,
'Yun ang po
nag-apologize, di ba?
maganda.
'yun ang mahalaga, 'di ba?
Correct, oo.
Correct.
Kahit ano pa man ang rason mo, 'pag mayroong ano nag-react dapat humingi ng paumanhin.
Mm-mm.
Gano'n
Na,
Yes.
yung dapat, 'di ba?
correct. Na ginawa naman ni Megan niya.
Yes.
Teka lang, magbalik tanaw ako ha, kasi hindi ko yung napanood eh. Kaya siya kinohost na, nanalo siya, di ba, title Miss World si
Yes.
Oo, lagi naman siya
Megan, no?
Oo.
nagho-host.
Siya mismo. Ah, lagi siya.
O
Mm-mm.
Ang galing.
madalas.
In fairness, English spoken, hindi naman si Megan yan kasi.
Oh. Eto na, Miss Megan Young.
Ah. <laughs>
<laughs>